Ayan, panoorin natin yung rally ng mga followers ni Pastor.
Ipakita ko una kaswalo pa do nakita no mo ko in inu-inuman. Kau mo umawa adi ko'y kono tama ko pusi ko'y kono.
Kaya si ano, si Topacio pa. Talaga naman, galit na galit si Topacio.
Sa Hontiveros. Pinatatawag si Pastor sa Senado dahil meron daw nagbibintang sa kanya ng ganito, ganoon. Ang Senado ay hindi hukuman. Ang Senado ay hindi kapulisan. Ang Senado ay hindi NBI. Ang Senado ay hindi piskalya. Eh bakit doon gustong litisin ni Risa Hontiveros? Bakit?
Di ba? <laughs> Sabi ni, alam mo, hindi ko na nga sinasabi yan, Bright Nario. Sinabi mo, sabi ni Bright Nario, sobrang yaman na ni Topacio. Bigatin yung mga kliyente. Alam mo ba si, ano, si legal advisor Sal Panelo? Ganyan din yun. Lahat ng mga imposibleng kliyente, talagang yun ang kinuha nun. Diyos ko, di ba? Ampatuan yun ang kliyente nun. Ay, nako, grabe ha. Oh, ito, pumalag daw. Sabi, ito, panoorin pa natin yung isang video patungkol diyan sa mga supporters ni Pastor Quiboloy na nagrally ngayon.
Mga kababayan, mga Pilipino, hindi po tayo papayag na maulit ang ginawa sa mga nakaraang administration na pinatahimik ang ating demokrasya ng kalayaang pamamahayag. Kaya iniling po namin, i-stop na po ninyo ang mga injustices na ginagawa po ninyo sa aming pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Kababayan, pumunta na po kayo dito, magkita-kita tayo dito. Para ipaglaban ang malayang pamamahayag.
Ito na po yung araw natin hinihintay. Ito na po yung araw na hinihintay. Para isigaw ang hustisya sa kanilang Quiboloy. Kaya kayong lahat ng mga ex-convict na natitira, lumabas kayo. Sinungaling kayo.
Well, again, mga bossing ha, ito akin lang ha. Kung kaya nilang gawin sa isang Bucor chief, kaya nilang gawin sa isang congressman, kaya nilang gawin sa isang matinong pastor, eh kayang-kaya nilang gawin kahit sa kaninong Pilipino. O, ganun lang yan. Kung kaya nilang gawin sa lahat ng mga makakapangyarihang tao sa Pilipinas, kaya nilang gawin sa mga Duterte, eh lalo pa kaya sa atin ng mga normal na tao lang. Kaya itong somewhat, itong pinaglalaban na ito ng mga tagasunod ni Pastor Quiboloy, eh somewhat maiisip mo na laban na din ito ng mga ano eh, no, ordinaryong Pilipino. Ang daming magnanakaw sa bayan eh. Ang daming magnanakaw sa posisyon, ang daming loko-lokong mga congressman, madaming mga senador na may kaso, madaming mga mayor na, sus ko, napakarami rin mga kaso, may mga kaso sa ombudsman. Sobrang daming kriminal sa gobyerno. Tapos, itong mga tao na naglilingkod, yun yung kanilang pinupuntirya. O, sa totoo lang, medyo nakakabahala na talaga yung nangyayari rito sa bayan natin. Kasi ano na eh, ang target, yung mga hindi na dating tinatarget, eh, yun ang tinatarget ngayon.
Lahat ng mga exporter, hanggang hanggang tumulong, hanggang magtanggol sa Quiboloy. Kaya kami ngayon, mga exporter, upang kami po ay magtanggol ng ating
Nandito kami ngayon sa lugar na to upang magkaisa na ipaglaban po namin ang karapatan po ng aming pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Kami papayag na yuyurakan nila ang pangalan ni Pastor. We defend Pastor Apollo C. Quiboloy!
Alam namin aming pinaglalaban. Napakabuting tao, napakabait na tao, walang iba, ang aming pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Andito kami, no, kahit na hindi kami karapat-dapat, kami po yung mga ex-worker. Ex-worker po para po sa kabutihan ng ating dakilang Ama through His appointed Son. Bakit po? Kasi po, ipaglalaban namin aming pinakamamahal na pastor. Mamatay, mabuhay, andito kami na dinipensa sa appointed Son. Sapagkat alam namin kung sino si Pastor. Siya ay napakabuti at napakabait na tao sa buong buhay namin. We love you, Pastor! We love you!
No, medyo delicate sila dyan, ha. Madami to. Madami to. At saka katulad ng sinasabi ninyo, di ba? Sinasabi niyo nung ibang mga viewers, sinasabi na parang mga kulto tong mga to. Kung totoo yung sinasabi niyo na malakulto ito, putya, hindi kayo magugulat na isa-swarm ng mga miyembro niyan yung Senado. O, na-meet mo na ba si Pastor? Yes, I met Pastor, ano, siguro mga 15 or more years ago. Oh, yung sa unang trabaho ko pa yon, nagkaroon kasi ako ng office mate na pamangkin niya na mayroon din silang sariling ano, sariling congregation. Tapos ang Kingdom noon hindi pa ganito kalaki, pero ano na yan, yan na yan. Marami na yan sila. Talagang sumobra ang ano, sumobra din ang dami ng Kingdom lalo na nung si PRRD naging president. Yes, I met him at least mga tatlong beses. Batang-bata pa siya noon. Sabi ko nga sa iyo, for some time ano eh, yung way ni pastor na magsalita, yung pagpi-preach niya, somewhat ano eh, sometime in my life talagang inano ko yan eh, hinangaan ko yan. Oo, kaya tama yan. Itong laban ngayon ng mga membro ni Pastor Quiboloy, eh somewhat eh baka mag-trigger ito ng mas ano pa, mas malaking pagsasama-sama pa kasi madami ha, hindi lang ano ha, hindi lang diyan sa yung rally na yan yung nagpunta ha, meron din sa mga iba-ibang ano ha, iba-ibang probinsya, meron din sa Batangas.